sa pagkakalam ko, fact-finding lamang po ang ginawa ng uh, Yun nga po. DPWH. Dahil At wala pong finding... mga pangalan na binanggit. Ngayon, kung uh, ako po itatanong ninyo kung sino-sino po ang uh, magiging responsable, eh, sasabihin ko po sa inyo kung sino-sino po itong mga ito. Uh, salamat po, Mr. President, Your Honor, kasi po meron kayong binanggit dito na dalawang assistant secretary ng DPWH sa panahon na ginagawa ang proyektong ito na nakatalaga sa Region 3 o Region 2 at tatlong undersecretaries naman ang malinaw na meron ding control sa budget at supervision sa panahon na ito'y ginagawa. Tama po ba? Tama po kayo, Ginong Pangulo. Para po malaman ng ating uh, kapulungan, Mari po bang uh, sabihin natin kung sino po itong mga taong tinutukoy po ninyo, Mr. President Jurado? Uh, maraming maraming salamat, uh, Ginoong Pangulo. Uh Nagtanong na rin po kayo kung sino-sino po itong mga tao hindi ko na banggit sa aking uh, privilege speech. Subalit nagtanong po kay eh mapipilitan ko pong uh, ibulgar kung sino-sino po itong mga taong uh, responsable sa pagbagsak nitong uh, sa pag-collapse nitong uh, tulay sa Kabagan, Santa Maria. Unang-una, si Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon, Loreta Malaluan. She succeeded neri Bueno, now ASIC Bueno, as Regional Office, Region 2 Director. The time when the bridge project was already facing structural problems. Siya ang nagrekomenda noong January 2021 na ponduhan ang retrofitting na nagkakalaga ng 233.5 million o yung pagsasagawa ng epoxy crack repairs. In March 2022, she formally requested that the project be reclassified from a replacement to a retrofitting strengthening project given the persistent structural issues. Pangalawa po, Ginong Pangulo, Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Neri D. Bueno. So po, as then Regional Office 2 Director, Engineer Bueno was involved in the implementation of Phase 1 and Phase 2 of this project. In 2018, then Project Engineer Felipe Lingan ...began reporting early signs of possible bridge failure. Noon palang 2018, nakita na nitong si Mr. Liga na medyo malapit na magkolapso o may failure, early signs of bridge failure. These warnings were either not acted upon or were not sufficiently addressed under Bueno's leadership, which became a notable concern in later investigations. Yung tatlo pong uh, nabanggit kong undersecretaries, napapangalanan ko rin ngayon. Ito po hanggang ngayon ay nanunungkulan pa rin bilang undersecretary ng DPWH. Unang-una, undersecretary for regional operations si Luzon, ginong Eugenio People Jr., siya po ang nangasiwa ng construction ng tulay, nang sinimula ng pagpapagawa nito noong 2014 bilang Noy Assistant Secretary for Operations, it was under his watch that the early stages of construction proceeded even when structural issues began to surface. And in June 2018, the DPWH engineers identified critical defects after the concrete slab was poured at span 8. Among the most alarming were sheared bolts and shifting columns, clear indicators of serious design and construction flaws. Yet, despite these warnings, construction continued with no decisive intervention from people's office. His, fail, his failure to halt the project or escalate the issue for re-evaluation allowed the risks to persist unaddressed. Pangalawa, Pangalawang Undersecretary, for regional operations in Visayas and Mindanao, Ginong Ador G. Canlas. Siya po ay Assistant Secretary for regional operations in the Cordillera, Regions 1, 2, 9, at 13 noong taon 2022. Retrofitting began in 2023 with 285 million allocated for structural strengthening. The engineering designs were completed and submitted And multiple iterations of the as-staked plans were prepared by DPWH Region 2 and during this phase under secretary for technical services Adorcan Las became directly involved he approved key engineering plans on December 19 2023 and later a revised retrofitting plan on May 22 2024 these approvals were crucial in authorizing the construction activities intended to stabilize the bridge. And lastly, Mr. President, under Secretary for Planning Service and Public-Private Partnership Service, Maria Catalina Cabral, ang kanyang opisina ang nag-aproba para pondohan ang isinagawang kontrobersyal na retrofitting ng tulay na dapat ang kontraktor ang gumastos dahil nasa ilalim ng warranty period. Dahil dito, gumastos pa ang ating gobyerno ng karagdagan na 400 million pesos. Ang halagang ito ay 50% ng original contract price ng tulay, Pangulo. Yun lang po, Ginong Pangulo. Mr. President, tatlong undersecretaries Ibig bang sabihin nito, may basbas -bas ito sa kanilang secretary, Mr. President? Well, that uh, sa akin palagay, command responsibility po yan. But hindi naman po kikilos itong uh, mga undersecretary kung wala hong basbas uh, uh, -bas ang uh, namumuno. Sinabi po niyo rito, Mr. President, Your Honor, na ang mga taong binanggit ninyo ay nabigyan pa ng karagdagang trabaho. Ano, ano pong mga karagdagang trabaho ang naibigay pa, Mr. President, Your Honor? Habang binabasa po ninyo yan, karagdagan siguro yung impormasyon, Mr. President, mayroon po akong nabasang uh, isang uh, parang uh, briefing na dalawa po sa binanggit yung undersecretaries parang nagkaroon po ng pagbabago uh, atas ng panibagong katungkulan nagmula mismo sa tanggapan ng DPWH. Tama po kaya yun, tama Mr. Po kayo, President, uh, Your Honor? Tama po kayo, Ginong Pangulo. Nasaan? At uh, binanggit din po ninyo sa inyong uh, speech, Mr. President, Your Honor, na tila kayo'y nagsususpecha at maring sila pinag pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano po ang pinagbabatayan niyo rito? Malamang itong uh, sinasabi, niyang, sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkulan ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. Palagay ko, ito po yung mga opisyalis ng uh, DPWH na kasangkot o kasabwat sa sa pagpapatayo nitong uh, collapsed bridge nito sa Isabela. Siguro po ang mas uh, tamang uh, isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Malaman Kasi nung sabihin ng Pangulo po ito, Mr. President, nakaharap po siya sa Kongreso eh. Napakarami pong kontraktor doon eh. <laughs> kayo po nakakalam nun dahil kayo po nanggaling sa House of Representatives. Hindi po, tinatanong ko po kayo, kayo isang ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulan ng Pangulo. At hindi Malang... lamang po bagsakan ng tuloy ang pinag-uusapan doon. Uh, Mr. President, hindi Kieron. po ako makakasagot niyan sapagkat hindi po ako Bakit naman na, po hindi kayo makakasagot? Hindi po ako nanggaling sa, ng sa, inyo. sa, House of Representatives. Kayo po nanggaling sa sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakalam kung, uh, kung marami po ang pinatutungkulan ng ating Pangulo, ginong Pangulo. Talagang marami. Ako po, sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo'y sumasang ayon sa aking pananaw. Ay yes, sumasang ayon po ako sa inyong pananaw. Ayun. Kung kayo po ay naniniwala, maniniwala rin po ako. Mr. President, Your Honor, di ba pangkaraniwan pagka meron po tayong itinatayong isang uh, infrastructure, lalong-lalo na po yung mga vertical infrastructure, malimit po nating nakikita, nakatabi po yung uh, meron pong parang banner yung anong tawag doon yung kowa Merong billboard po ang Bil COA billboard kung saan nakalagay yung ilang mga detalye pangalan ng proyekto ilang yung, yung uh, mission po pangalan po ng politiko nandoon <laughs> <laughs> yung halaga ng proyekto uh, yung description ng gansaan di ba yung oh, contractor po. kung sino yon pero nananatili lang na isang billboard. Hindi, hindi naman nagkakaroon ng updated uh, report ang COA kung ilan porsyento na halimbawa after a while ang natatapos. Nananatili lang isang billboard na akala mo ay eh, nagbabantay sa project. Tama po kayo. Kaya ako po tinatanong ito, Mr. President. Nangyari po ito sa Misamis Occidental. Nagtayo ng isang irregular na proyekto sa pondong-pondo pa lang, Mr. President, saan ka nakakita ng isang housing project ang pondo man gagaling sa DPWH? So nung tanungin ko po yung auditor, sapagkat sila naman dapat nakabantay sa lahat ng proyekto, alam mo ba ka ako ito na nanggaling sa... Hindi po. Alam mo ba rin ba ako na yung titulo na pinagtayuan ng project na yan ay hindi pag-aari ng siyudad? Hindi rin po. Wala ba kayo pag Dahil kayo po ang security guard ng pera ng gobyerno. Nakikialam po. Kailan po kayo makikialam? Pagka po tapos na ang project. Akala ko baka ako ang COA ay merong preventive measures, action. Ibig mo sabihin ka ako pag natapos ang project, natapos na po talaga ang project, ngunit ang titulo po ay pag-aari ng mga pribadong mga mamamayan. Nang tanungin ko po siya, sino ang may-ari ng project? Wala pong maisagot. Ngayon po, itong uh, ang inyong privilege speech, Mr. President, Your Honor, ay salamin lamang ng isang napakalaking anomalya na nagaganap sa ating bansa. At salamat po sapagkat kahit na ito po ay isa lamang sa mga bagay na maaaring makapagbigay po ng alalahanin sa ating mga mamayan sapagkat ito ay pera ng bayan, lalong-lalo na po yung binabanggit ninyong mga opisyal ng pamahalan na parang kasangkut pa sa mga pangyayaring ito, na maaaring ang pwesto po nila ay nagpalipat-lipat sa ilang mga lugar sa pagkatapong mga listahan ng mga bumagsak na tulay, tulay kung makikita po niyo yung tatlo sa binanggit niyo sa Luzon po eh. Sa mga po, ulit-ulit po ito. Parang napakasama pong uh, pagsasalamin. Kagaya po ng ginawa ninyo, sabi niyo, ito pa naman ay isang uh, symbol of strength and connectivity. Parang parang nasira po yung simbolo na yun, Mr. President. Uh, Your ano po ang... Iniisip po ninyong gawin, Mr. President Yurono. Sana po ay uh, maimbestigahan po, po, to, maimbestigahan po itong uh, uh, sa lalong madaling panahon. Eh, inimbestigahan uh, inimbestigahan na po ng ating kasama. Dito po sa inyong komite, sa Blue Ribbon committee, sabagat ang involved dito ay mga opisyalis ng ating uh, uh, gobyerno uh, lalong lalong po sa of course sa DPWH at masagot ko lang po yung inyong uh, katanungan, katanungan kanina sa mga undersecretaries na mabigyan pa ng karagdagan trabaho kung kumari lang po ginong Pangulo uh, Basis sa mga department orders namin na nakuha na promote pa ho si engineer Loretta Maluan from Regional Director in Regional Office 2 to Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon. Si Neri Bueno po ay dating Regional Director din sa Region 2 at na-promote bilang Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas in Mindanao. At si Eugenio Pipo ay dating ASIC lamang bago naging Undersecretary. Ganon din po si Yusek Ador Canlas. Salamat po sa informasyon, Mr. President Choron. Meron po kayong binanggit na retrofitting ang ibig po niyo sabihin, uh, Mr. President Chiron, ito pong tulay ng kabagan na ito ay maliban po sa ito'y ginastuhan ng, ginastusan ng pamahalaan, yung retrofitting, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan. Opo, ginastus, ginastusan pa rin po ng ating uh, pamahalaan. Pagkatapos um, po ng dalawang gastusan, ito po ay Tatlong gastusan, hindi lang dalawa. Tatlo ang, po. ang retrofitting po, ang ibig sabihin po ng retrofitting, para sa pagkakalam ko, hindi po ako inhinyero, no? sa pagkakalam ko, is to strengthen the, uh, the structure, uh, ginong pangulo. Pero, gasto na, na ng gobyerno ang retrofitting, bumagsak pa rin after so many weeks. Kaya, nakaka nakakagulat at na gumastos pa ho ng 400 million ng ating gobyerno For uh, the retrofitting cost, uh, ginong Pangulo. Eh babagsak po talaga Dap, yung retrofitting? Dapat po, uh, sa aking palagay, dapat po ang contractor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno. So tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mr. President? Opo. At bumagsak? At bumagsak po rin. So tatlong beses pong nasampal ang Pilipino? Tama po kayo. Salamat po, Mr. President. Maraming you salamat your... po.